Right guys, ito po yung tinatawag na styrofoam wall. So mga napapansin niyo po mga kaasikaso, ay marami po siyang mga butas. Yan. Ito naman ay lalagyan po natin siya ng concrete para ma-plain siya yung butas niya. So yan po, at sinshare natin yung mga magandang wall para po sa ganun magagawa niyo pong makatipid. Yan o, ng wall. Right. Yan. So maglagay po tayo ng blue sack bago natin siya ipatong.
Sarap buhay ah. Baka mahatak dyan sa labas.
Right. So ilagay na po natin ang styrofoam.
Labas?
Yan.
Hindi ko makilala yan.
Right. So after nyan, lalagyan na rin natin siya. Right. So ito na po, ilalagay na po natin yung concrete. Yan. So halukayan natin ng concrete para ma-mix na masyado.
Yellow?
Yan.
Yellow?
Ayan o.
Yan.
Yan. So, yung mga butas yan mga kaasikaso at kailangan yan mapupuno. Yes, yan o. So, ikakalat natin yan siya.
Laki-laki no. Gago.
Alright. So, yan. Ikakalat na po natin, no? Para magkakaroon po yung lahat ng butas.
Gago, ang bahay. Talpak na magawa.
Right.
Kala ko sinante nga siya eh.
Ayan, so malapit na po. Ano? Tanungin natin si Kuya kung ilan taon niya na ginagawa. Kuya, ilan taon mo na ginagawa yan?
Ano na, mga nasa 5 years na to.
5 years. So madalas po kayo nag-install.
Madalas kami nag-i-install ganito.
Ito mga
Ganitong styrofoam.
styrofoam.
Dati wala pa itong mga butas-butas.
No, wala. Buo yan dati, no?
Ay, buo pala dati.
So ito na po ngayon ang mga bagong
Ngayon, ang bagong mga style na. Bagong model nila nga may butas na, kailangan matibay daw.
model. Oh, may mga butas. Dati po walang butas yan, ano?
Walang butas. Ngayon, binago na nila para magkaroon daw ng
Ano po kayang kwan niya? Bakit kaya nagkakaroon ng butas?
para kabilaan daw plastering makakapit sa itong araw na
Para pag tinapalan po siya ng
tinapalan na pagkapinis,
concrete, ipipinis na po siya, kapit na kapit.
kapit na kapit.
Alright, yun pala ang dahilan mga kaasikaso, no? Na kaya nilagyan po ng mga butas po ang styro. Alright. So ito na guys, no, na-install na natin, no? So yun na yun ang ano niya, resulta. Alright.